Joycey po, Bukol ang apelyido po ng babae, sir.
Joycey Bukol. <laughs> Ayan, sir, booking ka.
Opo.
Hindi po ito yun, sir. Ang pinakamaraming chismosa, simuso dito sa barangay. Sa amin talaga, sa Ibabalisa, sa Barangay La Paz. Ito pinakamaraming chismosa kasi chismoso, sir.
Ma'am Vivian, magandang hapon po, ma'am.
Hello po, sir. Good afternoon po, sir.
Opo. Ma'am Vivian, kailan po umalis si Sir Mark?
2019 pa po siya po bumalik sa lugar niya po.
Tagal na. Anong po sinabi niya nung umalis siya po sa inyo?
Tapos,
Anong paalam niya?
pinauwi po siya ng mama niya kasi may binibinta po ng lupa yung mama niya po, sir. Tapos, kailangan daw po ng perma na nila po magkakapatid kasi may binibinta po lupa.
Okay.
Tapos po, nung umuwi na po, hindi na po siya bumalik dito sa Manila.
Okay. Ayun. At napag-alaman niyo later on na hindi pala totoo yung pinagsasabi niya, kundi meron talaga siyang plano ng umalis sapagkat meron siyang iba. Ganun po ba yun?
Opo, kasi po, na-involve na po yun dati po sa babae, kaya po bumalik kami dito ng Manila.
Mr. Giralao, Sir Mark.
Sir po.
Sir, anong bang nangyari at nagpaalam ka lang, may bentahan sa lupa at kailan pirma mo, 2019 at hindi ka na bumalik, 6 years. Anyari?
Hindi po ito yun, sir. Ano po, sir po, ito yung nangyari yun po. Umuwi po ako yun kasi po yung nanay ko po, nasa hospital po.
Okay?
Kailangan yung pirma po, yung sa lupa. Eh, pagkatapos po, eh, alam naman yung ang ugali yun po, eh, gusto niya lagi po, na lagi ako makasama. Eh, minsan po, sinasabihan po ako niya nga, na, umuwi ka doon sa probinsya, wala ka namang kwenta, eh, doon ka na magsama sa nanay mo. Eh, ano yun po, lahat ng sinasabi po, na ganyan po, paulit-ulit na lang. Eh, kung babalik
Okay. Eh, sir, ikaw ang pasikot-sikot sa pinagsasabi mo eh. Sir, ang tanong, bakit hindi ka na bumalik?
Hindi po yan, sir, totoo. Yun po yung mama niya po. Yun ang ano po, yung sabintahan po ng lupa. Yun po. Tapos, nag-uwi po siya sa probinsya po. Yun na po. Kasi po, nung pag-uwi po niya po, sir, sa probinsya, nagkita pa sila ng babae po, sir. Doon pa yun sa Tigbauan po, sir, nag-uwi po. Doon po sila. Magkasabay pa po sila. Yung babae po, pumunta dito ng Manila.
Ano?
Tapos sabay po sila nag-uwi. Pero ngayon po, ang babae niya, iba rin po yun kaysa sa una. Ngayon ang kinakasama po niya, iba yan.
Eh, iba pa yung una nung iniwan ka niya, umalis siya, iba yun, tapos may bago pa siya.
Opo, opo. Opo. Yes po. Taga-Lusong lang po. Magkasunod lang po sila ng sityo po.
Oh, sir.
po, hindi naman ito po, sir.
Oh.
Ako po eh, wala naman akong ginagawang masama po.
Eh, ano pong hindi po totoo? Dawa, kahit po, sir, mag-imbestiga po kayo dyan sa barangay nila po dyan sa La Paz. Mga tao po, maraming nakakilala po dyan sa akin na tinatanong ko po. Totoo po yun, sir. At saka tita niya, mama niya, nagsabi na po yung babae, Joycey po, Bukol ang apelyido po ng babae, sir.
Oh. Joycey Bukol. <laughs> Ayan, sir, booking ka.
Opo. May anak rin po yung babae, sir.
Sa kanya.
Doon po, ang ano po yan, sir, yung babae may bahay po sa Lusong. Paghapon po, umuwi po sa bahay ni nanay, doon po sila natutulog na dalawa. Sa kwarto po ng nanay niya.
Mm-hmm.
Oh.
Tapos pag umaga po, ihatid naman niya yung babae doon sa bahay ng ano, ng babae. O ngayon po, magsinungaling siya. Marami po, kahit po sir, paimbestigahan mo po yung dyan sa barangay po. Alam po yan nila po na nagsasama po sila.
Opo, eh, hindi po totoo yun, sir. Wala akong sinasama po. Wala ko lang yun po. Pero hindi ko po sinasama yun po sa bahay po. Ano ba ang plano?
Di ba sabi ko sa'yo, suportahan mo yung mga bata. Bakit since 2020, kahit ni piso wala kang binibigay?
Oo nga. Hindi.
Ano nangyari? Kahit ni kumusta ng anak mo, ni nag-graduate na yung mga anak mo, dalawa na high school, ngayong pasukan, kahit ni birthday, ni ano, wala ka ni ay ni uy sa mga anak mo.
Oo nga. Ako naman magsalita. Oo nga. Alam ko yon. Kasi paano ko makontak ay walang signal. Tapos gin-block mo ko doon sa mga bata. Paano ako
Hindi ako nagbablock sa'yo. Ikaw ang babae siguro nagbablock, di ba?
Makinig ka muna.
Ang daming message ko sa'yo. Binablock mo lahat number.
Makinig ka muna nga.
Number, Facebook, mga anak ko, nakablock sa inyo.
Tambay ko dito, dito sa dagat ako naghanap buhay. Tapos, anong nakaraang taon, nadisgrasya ako sa motor. Ay, alam mo na nabiak yung ulo ko dito, 18 tahi. Hindi mo alam. Baka wala kang balita ay ganyan.
Matagal na yon, matagal na yon. Nagpadala pa ako ng pagpagamot sa'yo. Matagal na yon. At saka may trabaho ka dyan sa Lusong.
Hindi ko rin sinasabi mo.
May trabaho ka dyan.
Nagpadala pa ko.
May trabaho ka.
Nagpadala pa ko nung huli sa'yo.
Kala mo wala akong nakakausap dyan?
Sandali, sandali, makasingit, makasingit.
Hindi po, sinungaling ka talaga.
Sir, kumusta na po yung 18 tahi?
Dito pa po, yung tahi na lang po. Pero okay naman. Na okay naman yung ugat.
Okay naman.
Opo.
Okay. Sige.
Yun, sir. Matagal na po yun, sir. 2021 pa yata yan. May disgrasya, sir. Ano lang po talaga yan? Sinungaling talaga, sir. Sobra. Sobra talaga, sir.
Di ba,
Kaya nga, kung hindi niya po suportahan yung mga bata po, sir, pakasuhan na lang po, sir. Kasi imagine mo po ang ilang taon pong walang bigay sa bata. Iniwan po niya yung anak ko, nagdadiaper, nagagatas. Tatlo po yun.
eh ako po, sir, magsuporta po ako. Magawa ko ng paraan.
Okay.
Kasi makapadala ko ng katapusan, sir. Kung yan, kung papayag siya. Mapasuporta ako umpisa sa katapusan. Pero hindi talaga maghanap, sir, ng malaki, sir.
Okay.
Kasi wala akong trabaho dito. Extra-extra lang, sir, sa construction. 3 araw, hinto naman. Tapos sa dagat, hindi naman lahat ng oras makauli ng marami. Kasi may, alam mo naman ito, papasok ng bagyo, mahirap dito eh, sa dagat. Hindi kami makalabas-labas. Alam niya, sir, mahirap dito, sir. Alam, nakapunta dito yan. Nakaisang taon nakatira dito yan.
Bakit ka hindi bumalik dito sa Manila? May trabaho ka dito sa Manila, di ba? May trabaho ka, kasama mo mga bayaw ko, kapatid ko. Bakit di ka bumalik dito sa Manila?
Makinig ka sa akin. Paano ako makabalik sa'yo? Ang bunganga mo, sobra-sobra talaga. Kahit araw-araw, sinasabihan mo ko, umuwi ka doon kay nanay mo, kahit doon ka mamatay. Kahit ano, wala ka namang kwenta. Sama ka doon sa gulang mo.
Sir, hindi po yan totoo, sir.
Ay, hindi ako masabi ganyan kung hindi ko.
Hindi po totoo yan, sir. Siya lang po talaga gumagawa niya ng mga ganyang bagay, sir. Kasi yun nga po, sir, nagloloko yan.
Ang ugali mo.
Yun sa babae niya.
Naniniwala po ako sa inyo, Ma'am Vivian. Sir Mark, sabi mo kanina, payag ka na magsusuporta.
Po. Po.
Magkano pong suporta ibibigay mo Kay Ma'am Vivian?
Opo, opo, opo. Baka hindi naman, wala naman akong trabaho, sir. Pero magawa ko ng paraan. Baka mapadala ko ng 3K po, sa katapusan po, mapadala po ako.
Magkano nga po para asahan niya po, magkano po?
Kung kanya lang, suporta lang sa mga bata lang po.
3K kada buwan.
Ay, hindi naman po, kung may malaki po, eh, pwede naman ko madagdagan.
Kung 3K kada buwan, tatlong anak mo, tig 1,000 isang buwan, bawat isang anak.
Hindi lang po. Po, may
Imagine mo po, sir, magdadalawang high school na po, sir, grade 8 at saka grade 7, magkasya po yan, sir, sa 3,000 every month.
Hindi po. Anong trabaho niyo po kayo?
Kasambahay po.
Okay. Hindi nga po sapat yung 3K.
Opo.
Sir, dagdagan mo naman, Sir Mark.
Opo, sir, kung sir, wala po akong trabaho. Sir, dito lang, hindi po ako umalis, sir. Sir, hindi naman ako tumatawid ng Iloilo. Eh, dito lang talaga ako naghanap buhay.
Eh bakit hindi ka nalang bumalik kay Mrs. at may trabaho ka naman pala dati dito sa... Saan ba kayo ngayon, Ma'am Vivian?
Wala na po, sir. Hindi na po.
Saan kayo ngayon?
Dito po, sir, sa Malabon po, sir.
Oh,
Sa Malabon. Alam po niya dito kasi dati pumupunta po yan dito bago umuwi siya doon eh.
di bumalik ka na lang sa Malabon at maghanap ka ng trabaho sa Malabon para magkasama kayo.
Sir, ayaw ko na sa Manila, sir, kasi hindi naman ako makabuhat ng ano, sir, mabigat. Mabigat kasi ang trabaho niyan, sir, eh. Yung mga pisa ng mga motor ba, sir? Eh, hindi ako.
Eh mabigat din yung pagiging mangingisda, mabigat din maghila ng lambat ah.
Pero ano, sir, maganda, sir, gabi. Eh, ito ko mainit na mo ulo ko, sir, daw may apektado na sa pag...
Pero mabigat pa rin yung maghila ng lambat na punong-puno ng isda. Oh.
Hindi po, sir, sa makina po ako, sir. Marami naman kami, mga apat kami, lima. O sa makina ako na sign. Ako ang sa makina po.
Ah, talagang kung gusto mo lumusot, gusto lumusot. Lima kayo tagahila ng lambat, kaya magaan-gaan.
O, apat, apat, lima.
Oh. Apat.
Sir, sir, alam niya yan, sir.
Ay, ito sir, sir.
Alam niya yan. Kasi dito nakapunta yan.
Magkano dagdag mo, sir?
Mga gawin ko po, mga 5,000, sir.
5,000.
Ay, hindi po ako papayag, sir.
Opo.
Maghanap siya ng trabaho. Mag-ano siya ng trabaho. Kay 5,000 po, tatlo anak. High school po yun. High school na po. Hindi po ako papayag sa 5 taon na po niyang hindi nagsuporta.
Buwan yan, sir. Eh, baka hindi naman ako timan, sir. Eh, mabuti ko timan ako. Mukhang pira yun, sir. Eh, totoo talaga, sir. Eh, gusto niyo talaga. Milyon ang trabaho
Po, ibang isda, ibang putahe yan, iinuhuli niyan.
Eh di nang mangingisda ka di sa dagat, di sea man.
Yes po.
Oh.
<laughs> Ma'am, magkano inaasahan niyo po na para sa inyo po na karapat dapat?
7,000 to 8,000 po. Kasi kung yung ano po, dagdagan po na lang po sa ano, pang ano nila.
Okay, tama. Para hindi na magkakaroon ng problema.
At, oh, sige po, sir. Sige po.
Kailan po?
Oh.
Katapusan.
Sir, gusto ko po, may pirmahan po kami na agreement po na ganyan ang suporta po, sir. Kasi parang hindi po ako, sir, maniniwala dyan po, sir, na magbibigay po yan po, sir, ng ganyan po pera, sir.
Ah, ganito. Sir, susunduin ka namin dyan sa ano, saan ka ba?
Opo.
Guimaras. Dalhin ka namin dito tapos magpirmahan kayo sa Public Attorney's Office sa barangay.
Opo. Oh, sige po.
Okay?
Oh, pwede naman, sir. Ako na lang pupunta, sir. Kahit maggikas ka. Alam mo naman pupunta mo kahit magbas na ako eh.
Hindi, kaya nga, pero ang gusto ni ma'am, pirmahan muna. Pagkatapos pirmahan, o pwede ka nang bumalik at pero magdala ka na ng 8,000.
Opo.
Pang first month.
Oh, sige po. Sige po, sir. Okay po. Wala po.
Very good.
Magawa ko ng paraan po, sir. Gagawa ko po ng paraan po.
Okay. Sige, Ma'am Vivian, susunduin po namin siya. Dadalhin dito para magkita kayo, magkapirmahan kayo. Ma'am Vivian.
At saka po, sir, yung babae po niya, sir, binabahay niya po dyan sa bahay ni nanay. Gusto ko sana po sir, kasuhan silang dalawa, sir. Kaso lang wala lang po ako ng picture nilang dalawa, sir. Kasi matagal na po yun sila, sir. Mag 2 years na, mahigit yata po, sir.
Pag meron kayong ebidensya at huli sa akto na sila talaga ay magkasama, then pwede natin silang kasuhan.
Alam naman po yun, kahit sa barangay po, alam po yun nila doon na ano po, sir, nagsasama po sila.
Hindi, ganito ma'am. Mas maganda ma'am muna, dalhin natin dito, magkapirmahan at mag-usap kayo. At kung hindi pa rin talaga madala sa maayos na usapan, di magdidemandahan na lang po tayo. Pero mas maganda po kung habang maaari, total nag-agree naman siya sa 8,000 at sabi mo 8,000, ikaw nagbigay ng amount, usap kayo, pirmahan, and then let's see from there kung ano mangyari.
Yes po.
Okay, ma'am?
Opo, opo.
Okay. Sir Mark, kailan ka namin susunduin?
Ah, kayo po. Ay, anytime po. Pwede na po ako eh. Kung kahit anong oras po.
Okay, good. So, ma'am, in the next 5 or 6 days po, kukontakin po namin kayo. Siguro po, mahaba na po yung 5 araw. Eh, magbibigay kami ng advance date sa inyo, ma'am, para makapaghanda kayo. Ano po? Para makapag-day off kayo. Okay?
Ah, sige po, sir. Kasi magpaalam po ako dito sa amo ko po, sir.
Opo, Ma'am Vivian. Sige, Ma'am Vivian, huwag niyo po ibababa ang telepono. Kakausapin kayo ni Odette at kayo din po, Sir Mark. Ha? Salamat po sa inyong dalawa. Magandang hapon po.
Thank you po, sir.
Opo, sir. Thank you po, sir.
Thank you po, sir. At saka,
Thank you po.
Thank you.
thank you po sa friend ko po kay Loimi po. Nag-ano po, ako po yung nag-ano ko po kay Loimi po.
Noemi. Noemi, okay. Sir Mark, tinatanong ng mga tao, bakit yung picture mo parang nasisilaw ka?
Saan po?
Yung picture mo parang nasisilaw ka, silaw na silaw ka.
Sa dagat po.
Ah, okay. Hindi, kalimutan yung picture.
Ay, sir, pwede po tanong, sir?
Oh. Anong tanong mo?
Pwede po baka bisita sa mga bata yan, sir? Halimbawa, mabisita lang po, sir. Makita lang po sa personal po.
Ay, pwede yun, sir. Karapatan niyo po yun, sir. Pero siyempre, bisita lang.
Opo, opo.
Hindi mo pwedeng kunin. Okay?
Opo, sir. Bisita lang po.
Kasi mga bata.
Makita, masaya lang po.
Oo. Okay, sige po. Arrange po natin yan. Kaya nga, sir, sasamahan namin kayo sa kanya eh, para makita mo yung mga bata. Okay?
Sir, sir, saan nag-stay sa Manila po?
Magdala ka ng 8,000. Yes, sir.
Halimbawa kung ano po, pag kinuha niyo dito.
Ako ang bahala, sir. I-hotel ka namin.
Ah, sige po.
Huwag mo lang isama si Miss Bukol.
Thank you, sir. Hindi kami magsama yan po, sir. Ako na sa bahay niya, nanay ko po, sa bahay.
Okay. Sige. Basta sir, ako ang bahala sa hotel.
Di, sinungaling ka talaga. Kasama mo, doon pa nga kagabi natulog. Oh, sinungaling ka pa. Kala mo wala tao dyan, walang nakakakita sa inyo. Wala po, totoo po yun, sir. Diyan po yun talaga natutulog. Sinusundo po niya ang babae sa hapon, sa umaga, yatid po niya. Kaya di po yun nakakapagsinungaling kayo. May mga tao naman po dyan na nakakakita.
Eh, ba't mo siya nagustuhan, sir?
Sir, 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 sir,
Ma'am, eh, kung sinungaling, paano ka nagkagusto dito sa sinungaling?
Sir,
Ngayon na lang po yan, sir. Kasi dati matino po yan. Nung umuwi lang po dyan, nagkaganyan na po.
umuwi dito si Bibian kasi kumuha lang ng mga kontak. Kasi ang pinakamaraming chismosa, simuso dito sa barangay. Sa amin talaga, sa Iba Balinsa, sa Barangay Lapak. Dito pinakamaraming chismosa kasi chismoso, sir. Tama,
Huwag mong idamay yung mga tao dyan.
sisiraan na talaga, sir. Ay, kasi gumagalaw yung mga cellphone. Lumalaki yung ulo ng asawa ko niyan dahil sa mga tao.
Sadyang totoo lang po, sir. Sadyang totoo lang po, sir.
Okay.
Yung mga kwento ng tao. Di naman po gagawa ang tao dyan po, sir, kung hindi naman po nila nakikita po, sir, yung mga ginagawa niya po, sir.
Hindi naman totoo yun.
At saka po, tinatakpan po yun ng mama niya.
Susundin namin si Sir Mark sa Guimaras at Sir Mark, pagdating mo rito, kami bahala mag-check-in ka sa hotel pero mag-ready ka ng 8,000 pambigay pang first month na suporta.
Po. Oh, sige po. Oh, sige po.
Kami nang bahala sa pamasahe mo and all.
Po, sige po.
Magandang hapon po. Huwag niyo ba telepono.
Opo, thank you po. Thank you po, sir.
Okay. Thank you.